Mga pagkain at inumin na dapat iwasan ng mga taong may sakit na TB. Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang sakit na tuberculosis o mas kilala sa tawag na TB ay sakit sa baga. Ito ay nakakahawa kung saan dulot ng bakterya na tinatawag na Mycobacterium tuberculosis. Matagal ang gamutan dito, inaabot ng 6 na buwan o higit pa. Kaya para epektibo at mabilis gumaling sa sakit na TB, bukod sa tuloy-tuloy na pag-inom ng gamot, ay kailangan din na malakas ang resistensya ng taong may sakit na TB. Kailangan kumain ng masustansyang pagkain, gaya ng prutas na mayaman sa vitamin C, mga berdeng gulay, at mga pagkain na mataas ang carbohydrates tulad ng brown rice, mais, patatas. Pwede din po ang karne, pero hindi hindi po i-deep fried. Maganda kung nilaga ito o sinigang. Mga isda, itlog, pati na mga nuts at beans. Samantala, may mga pagkain naman na dapat limitahan o iwasan ng mga taong may sakit na TB, gaya ng mga matatamis, maalat, mamantikang pagkain, o mga processed foods. Iwasan din ang pagkain ng junk foods at pag-inom ng alak at soft drinks. At yan po ang ating health tips. Sana po ay makatulong sa lahat. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.